Magandang uh, umaga po sa inyong lahat. Ito po si Doctor Jeff Ho. Well, i-recapitulate um, po natin ng konti yung uh, na pag-usapan natin nung previous uh, two uh, video recordings. Ang uh, nabanggit ko po yung tungkol sa vitamin C at zinc. Okay? Um, pagdating sa zinc, well, parang bagong produkto. Kaya po eh, dyan na naman mga Pinoy, no? Okay, itatry naman po nila. Katulad ng mga sigarilyo, no? Pabago at pabago ng mga brands, okay, para bibili ng mga tao. Pero sa totoo lang po, parehong laman po yan sa mga lumang brands. Okay, pero packaged this time with a new brand. Kasi alam ng mga kumpanya na na maloko po nila ang mga consumers. Kasi mahilig nga mga Pilipino magtikim ng mga bagong brands. So anyway, balik tayo sa vitamin C at saka zinc. No? Ang uh, masasabi ko lang po, in my opinion, okay, with or without zinc, uh, kahit hindi tayo inom ng zinc, okay, I'm very sure, okay, because of our common sense that mabubuhay po tayo niyan. Because buhay pa rin po tayo ngayon. Eh, sixty-three years old na po tayo, pero <laughs> mukhang thirty-six years old pa lang po daw ako. <laughs> Buhay po po tayo. Eh kung totoo walang zinc yung kinain po natin, yung nilikha ng Diyos para sa atin, eh kung totoong walang zinc at ang zinc po ay napaka-importante po para mabubuhay po tayo, eh wala na sana po tayo ngayon kasi hindi po kasi tayo uminom ng zinc supplement. Di ba? O, panahon ni Hesus Kristo, ha? Adan at Eva, eh walang multivitamins. How much more for zinc? <laughs> Di ba? At uh, mag-ingat po tayo sa mga advertisement. Minsan parang uh, parang hindi po tama. Katulad ng iyong sinabi na for immunity daw ang vitamin C at saka zinc. Well, there's a little truth to that. Okay? Pero sa totoo lang po, pagdating sa immunity or immune system, ang panglaban sa mga mikrobyo, okay, ang kailangan po ng tao ay mga antibodies. Okay? At ang antibodies ay galing po sa protina. Kaya po palagi ko po inuulit na ang sources of protina ay walang iba kundi egg white, eh dapat hard-boiled egg. Nilaga po yan. Hard-boiled. Okay?
Manok, isda, baboy, at baka. Okay, doon po galing yung protina natin. Kaya, para sa akin po, pag binanggit nila yung immunity, when they advertise their product, yung vitamin C at saka zinc, sabi ko, parang uh, hindi po tama. Kasi po, ang immune system po natin, kung totoo man, may kailangan po natin yung vitamin C, huwag na po natin emphasize yung vitamin C lamang. We have to be truthful in our advertisement. Okay? In such a point that we also have to emphasize that our immune system, okay, will not solely rely on vitamin C, but also on the other vitamins, A, B complexes, C, D, and E. Kasi pag kulang ang isang vitamin, eh syempre, pwede ito maka-affect ng body resistance. Okay? So, sa totoo lang po, ang vitamin C ay napaka-importante po sa pagkontra sa cancer. Ayan. Vitamins A, C, and E. Okay? At saka, ang vitamin C po ay napaka-importante sa wound healing. Pag nasugatan po tayo or galing po kaya sa operasyon, okay, para sa wound healing, para mas mabilis, para mas maging matibay po yung resulta ng wound healing natin, eh kailangan po tayo ng vitamin C or ascorbic acid. So at nabanggit, nabanggit rin po natin ano po mga red flags, okay, that should warn us na parang we have to think twice or even thrice or even a thousand times before we take a certain product. Okay? Ano mga red flags? Eh, syempre, nabanggit ko na po, pag ang isang produkto pwede po daw sa lahat, halos lahat ng sakit. Goiter, cyst, tumor, ha? U T I, okay? Halos lahat ng sakit pwede. Eh, medyo magdadalawang isip po tayo kung totoo po ba yan? <laughs> Pag ang dami mga endorsers, okay, from artista to even doctors. Lalo yung mga doktor nagbabasa lang habang in-advertise nila produkto. Aba eh, nakikita po natin yung mata nila, nagbabasa lang habang in-advertise nila produkto. Lalo pag sinasabi, seven days lang, gagaling ka na. Or else, money back. Eh, by that time, pag hindi kayo gumaling, alam naman ito mga kumpanya o mga endorsers na hindi naman kayo sisingil sa kumpanya or yung nagbebenta kahit hindi pa kayo gumaling after seven days. <laughs> Kaya huwag po kayo magpaloko. At Pag sinabi rin nila na, uh, anong tawag nito? Uh, or pag wala pong clinical datos, ayan. Pag walang clinical data to support their uh, effective claim, then we should think twice bago natin i-try natin yung produkto na yun, no? Okay, so ito mga warning signs na to think twice before we try a new product. Okay? So, uh, ano pang dapat is pag-usapan natin ngayon? Uh, ano pa? At syempre, uh, hindi naman po ito red flag eh. Pagkatapos ng advertisement, eh sinasabi nila, no approved therapeutic value. Eh yun pala eh. Tapos bibili pa kayo. Ano ibig sabihin no approved therapeutic value? Walang halaga sa mga sakit. Ayan. Hindi na po red flag. Hindi po na po warning yan. <laughs> Nagsasabi lang po sila ng totoo. Eh bakit bibili pa po kayo? Okay? So, well, of course, may uh, napanood tayo ng isang advertisement tungkol sa singaw, no? Yung capital letter D ang produkto. Okay? Sa advertisement, sinasabi nila para sa singaw. Pero sa totoo lang po, yung produkto nila ay para sa fungus. Okay? Na yun ang dahilan ng singaw. Kaya lang po ang problema, kadalasan sa mga singaw, hindi po fungus ang dahilan, kundi bakterya. Kaya ang dami po nating pasyente pumunta sa clinic, Dok, hindi gumagaling ang singaw natin, eh bumili na ako yung letter D, eh three hundred pesos, sobra, eh di pa ako gumagaling. Itutuloy po natin yung pag-usapan tungkol sa letter D bukas. Maraming salamat po.